Oh, yun na nga mga kamister, tapos na nga kami sa porma at mamaya ay buhos. Pero next upload na lang po natin yung buhos natin. Alright, nandito na yung aming mixer. At tuloy na ang buhos. Alright, so isang mixer pa yan. Mga ano yan, dalawang mixer yan. Ayan, boss. Eh, mag-assist sa atin. Ito. So yan na mga kamister, magsisimula na tayo sa ano, sa buhos natin, sa siding. Sa pangalawang ano na yan, pangalawang mixer na yan. Ito na, tapos na yung ano, kabilaan. Oo. Ayan o. Siding. O, kalahati na lang.
So yun na mga kamister, tapos namin sa buhos namin sa siding, oh. Ayan. So bukas kakasa na to ng ano, ng mga bakal para sa slab. Tatanggalin natin itong mga porma sa likod at saka ano.
Hindi ako nakapagluto.
<laughs> Okay lang, te.
Nakatulog ako.
<laughs> Salamat po.
Tapos yung baboy, yung tigas-tigas, hindi ko na matyaga. May time pa naman.
Opo. Bukas, te, pwede naman. <laughs> Ayan.
Bukas aalis ako.
Sige lang po, te. Okay lang.
Baka Friday.
Ayan. Napakabait ng mga tao dito sa amin mga kamister kasi pinagluluto kami ng mga yan. Pwede merienda, tapos lunch, dinner, oh, di ba? Kaya tumataba ho tayo eh. <laughs> So, yun na mga kamister. Good night. Tapos na ang aming trabaho. So, ikot-ikot lang ako sa site. Dahil kailangan natin mag-ikot-ikot gawa ng mga bata ang kukulit. Baka may mga butas para malagyan po natin. So, hanggang dito na lang ang vlog na ito. Good night mga kamister. Bye-bye.